Bago tayo manalangin, maglaan tayo ng ilang minuto upang makinig sa salita ng Diyos at pagnilayan ito ng sama-sama. Gusto kong makasama ka sa Hebreo, Kabanata 11. Kung nakaramdam ka na ng kawalan ng katiyakan, labis na pagkabalisa, o pagdududa kung talagang mahalaga ang iyong pananampalataya, ang kabanatang ito ay para sa iyo. Gusto kong tawagin itong Kabanata ng Pananampalataya, dahil dito makikita natin ang buhay at makapangyarihang mga patotoo kung ano ang ibig sabihin ng maniwala sa Diyos, kahit na ang lahat ng bagay sa ating paligid ay tila walang kahulugan. Magsimula tayo sa Hebreo 11, versikulo 1. Ang pananampalataya ay ang katibayan ng mga bagay na inaasahan, ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Ang nag-isang talatang ito ay nag-alok ng malalim na kahulugan. Ipinapakita nito sa atin na ang pananampalataya ay hindi lamang positibong pag-iisip o pagkakaroon ng hindi tiyak na pagnanais na ang lahat ay gagana. Ang pananampalataya ay sustansya, ito ay pundasyon, ito ang matatag na pundasyon kung saan tayo nakatayo kapag ang lahat ng bagay sa paligid natin ay gumuho. Ito ang kumpiyansa na dala natin kapag hindi pa natin natatanggap ang sagot, kapag hindi pa dumarating ang kagalingan, kapag nananatiling nakasara ang mga pinto. Ito ay ang lakas ng loob na ipahayag. Ang Diyos ay mabuti pa rin at gumagawa, kahit na hindi ko ito nakikita. Isipin ito, ang pananampalataya ay tulad ng paghawak sa ating mga puso ng isang makalangit na resibo para sa isang pangakong hindi pa natutupad, ngunit ginagarantiyahan dahil ang isa na nangako ay tapat. Ito ay nagpapakita ng sarili sa mga tahimik na sandali, sa mga kilos na, sa mata ng mundo, ay tila karaniwan, ngunit sa Diyos ay pambihira. Ito ay tulad ng babaeng nakatanggap ng abiso ng pagkapalayas, na basag, na nakatambak ang mga perang papel, ngunit na, sa gabi, ay nakaluhod, itinaas ang kanyang mga kamay, at nagpupuri sa Panginoon, hindi dahil sa maayos ang lahat, ngunit dahil naniniwala siyang magbubukas siya ng paraan. Ito ay tulad ng isang tao na nakarinig ng hindi mabilang na beses na siya ay kulang sa kapasidad o paghahanda upang simulan ang isang proyekto o ministeryo. Ngunit sumusulong kahit nanginginig ang mga kamay, dahil mas naniniwala siya sa pagtawag ng Diyos kaysa sa mga tinig ng pagdududa. Ang Hebreo 11 ay patuloy na nagpapakita sa atin ng mga halimbawa. Sa pamamagitan ng pananampalataya, si Enoch ay lumakad ng napakalapit sa Diyos, kung kaya't siya ay kinuha niya ng hindi nakaranas ng kamatayan. At pagkatapos ay dumating ang isang matapang na deklarasyon, Kung walang pananampalataya ay imposibleng mapalugdan ang Diyos. Hindi mahirap, hindi impossible, impossible. Bakit naman? Sapagkat ang pananampalataya ay ang saloobin na nagpapahayag, naniniwala ako na ikaw ay umiiral, na ikaw ay nagmamalasakit sa akin, na iyong nakikita ako, at na iyong ginagantimpalaan ang mga naghahanap sa iyo ng buong puso nila. Si Noe ay hindi pa nakakita ng baha, sabi ng ilang iskolar na hindi pa umuulan noon. Ngunit nang sabihin sa kanya ng Diyos na gumawa ng arka, sumunod siya. Tiniis niya ang pangungutya at pamumuna, ngunit mas nagtiwala siya sa banal na babala kaysa opinyon ng tao, at iniligtas ng kanyang pagsunod ang kanyang pamilya. Si Abraham ay tinawag na iwanan ang lahat, ang kanyang lupain, mga kamag-anak, at mga kaginhawahan, at umalis nang hindi alam kung saan siya pupunta, nagtitiwala lamang sa tinig na gumabay sa kanya. Si Sarah, na matanda na at hindi na natural na magbuntis, ay binigyan ng lakas na magbuntis dahil nakita niya mapagkakatiwalaan ang Diyos, sa paniniwalang ang kanyang pangako ay higit pa sa kanyang mga limitasyon. Ikaw naman, ano ang iyong ginagawa sa pamamagitan ng pananampalataya? Anong mga hakbang ang iyong ginagawa dahil lamang sa naniniwala ka sa tinig na nagsalita sa iyong puso? Ang bawat taong lumalakad kasama ang Diyos ay may kwentong tulad nito, isang sandali kung kailan kailangan nilang sumulong ng walang nakikitang mapa, nagtitiwala sa Kanya ng higit pa sa kanilang mga kalagayan. Maaring ito ay pagbibigay kahit sa panahon ng kakapusan, pagdarasal para sa isang bata na malayo sa mga paraan ng Panginoon, pananatiling dalisay sa mundong hinahamak ang kabanalan, pagsusulat ng libro, pagsisimula ng ministeryo, o pag-a-apply ng trabaho nang hindi alam kung tatanggapin sila. Ang pananampalataya ay hindi palaging nagpapakita ng sarili sa mga dakilang kilos. Minsan, nangangahulugan ito ng patuloy na katahimikan. Nangangahulugan ito ng pagtitiwala sa Diyos, kahit na sa harap ng malalang sakit. Ang ibig sabihin ay pagsisilbi, kahit walang nakakapansin. Ang pananampalataya ay maaring hindi magdulot ng agarang mga resulta, ngunit ito ay laging umaakit sa atensyon ng Diyos. Ang Hebreo 11 ay hindi lamang isang kalaan ng mga bayani sa Biblia, ngunit isang praktikal na gabay sa pamumuhay ngayon. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pananampalataya ay nagsisilbi hindi lamang upang makatanggap ng mga himala, kundi maging mananatiling matatag sa panahon ng mga pagsubok. Ang parehong pananampalataya na naniniwala sa imposible ay ang isa na kumapit sa Diyos kapag ang himala ay hindi pa dumarating.
Ang perpektong pananampalataya ay hindi kailangan, ngunit sa halip ay isang kusang puso. Pinahahalagahan ng Diyos ang pananampalataya na kasing laki ng buto ng mustasa, mga sirang panalangin na may marka ng mga luha, at yaong, kahit nanginginig ang mga labi, ay bumubulong pa rin ng, "Nagtitiwala ako sa iyo." Naway lumakas ang iyong pananampalataya ngayon, naway lumalim ang iyong pagtitiwala sa Diyos, at naway ang iyong sariling kwento ng pananampalataya ay magbigay inspirasyon sa iba na maniwala rin. Sapagkat kung walang pananampalataya ay imposibleng masiyahan ang Diyos, ngunit sa pananampalataya, ang mga bundok ay gumagalaw, ang mga tanikala ay nasisira, at ang imposible ay nagiging katotohanan. Manatiling matatag, patuloy na maniwala, at huwag kalimutan, ang iyong pananampalataya ay hindi walang kabuluhan. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Panginoong Hesus, muli akong lumalapit sa iyo nang may pagpapakumbaba at pasasalamat. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Sarah, ang Diyos ni Noe, at gayon din ang aking Diyos. Ikaw ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ikaw ang Diyos na tumatawag sa hindi pa nakikita, at ang Diyos na patuloy na nagpaparangal sa pananampalataya. Sinasabi ng iyong salita na ang pananampalataya ay ang katiyakan ng ating inaasahan at ang katibayan ng hindi natin nakikita. Panginoon, inaamin ko na hindi laging madaling mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. May mga araw na ang aking mga mata ay nagnanais na gabayan higit pa sa iyong espiritu. Mga araw na ang mga bagyo ay nagangalit at ang katahimikan ay tila mahaba. Ngunit nagpapasalamat ako sa iyo dahil ang pananampalataya ay hindi nakasalalay sa aking nakikita, ngunit sa kung sino ang aking pinaniniwalaan. Ngayon, pinili kong maniwala. Naniniwala ako na kahit na hindi ko maintindihan ang landas na hinaharap, patuloy mo akong pinangungunahan. Naniniwala ako na kahit tumawid tayo sa mga diserto, ikaw ay nananatiling ulat sa araw at apoy sa gabi. Naniniwala ako na kahit na tila naantala ang pangako, tulad ng para kay Sarah, ikaw ay patuloy na Diyos na tumutupad sa bawat salita sa sarili nitong panahon. Banal na Espiritu, tulungan mo akong mamuhay tulad ng mga pangalan na nakasulat sa kabanata ng pananampalataya. Tulad ni Enoch, naway lumakad ako ng napakalapit sa iyo, upang ang aking buhay ay isang kasyasyang patotoo sa langit. Tulad ni Noe, tulungan mo akong magtayo kahit walang ulan, sumunod kahit sa harap ng pangungutya, higit na nagtitiwala sa iyong sinabi kaysa sa mga opinyon sa paligid ko. Tulad ni Abraham, bigyan mo ako ng lakas ng loob na magtakda kapag sinabi mong lumakad ka, kahit na hindi alam ang patutunguhan, higit na nagtitiwala sa isang kumatawag kaysa sa mapa. Tulad ni Sarah, palakasin mo akong maniwala na hindi pa huli ang lahat para sa pangako, Kahit na tila imposible ang lahat, laging nagpapaalala sa akin na ikaw ay tapat. Lord, ayoko ng mababaw na pananampalataya na gumagana lang kapag maayos na ang lahat. Gusto ko ng pananampalatayang lumalaban sa mga unos at, sa panahon ng kalmado, yumuyuko sa pagsamba. Ito ay nagpapataas ng aking pananampalataya. Naway hindi ito nakabatay sa emosyon o ginhawa, kundi sa paniniwala at pagsuko. Naway hindi lamang ito mag-ugat sa kung ano ang iyong ginagawa para sa akin, kundi sa kung sino ka. At naway magbunga ang pananampalatayang ito, pagsunod, hindi lamang sigasig, aksyon, hindi lamang inspirasyon, pagmamahal, pagpapakumbaba, at katapangan, para sa iyong kaluwalhatian. Sinabi ng Panginoon sa Mateo 21, bersikulo 21 at 22, na kung tayo ay may pananampalataya at hindi nag-alinlangan, kahit ang mga bundok ay lilipat. Sa makatuwid, ipinapahayag ko ngayon, sa pangalan ni Jesus, na ang bawat bundok sa aking buhay, mga bundok ng takot, kawalan ng kapanatagan, karamdaman, kahirapan sa pananalapi, at espiritual na pagkatuyo, ay alisin. Naniniwala ako na gumagana ang Panginoon, kahit na hindi ko pa nakikita ang mga resulta. Naniniwala ako na, sa aking kahinaan, ang Panginoon ay malakas. Kapag sinabi ng mundo na tapos na, ipinaalala sa akin ng Panginoon, isinulat ko pa rin ang iyong kwento. Ikaw ang Diyos na nagsasalita sa mga tuyong buto at nagbibigay sa kanila ng buhay, na naghahati ng dagat sa pamamagitan ng isang salita, na lumalakad sa tubig, at nagpapatahimik sa mga bagyo sa pamamagitan ng isang bulong. Nagtitiwala ako na magagawa rin ito ng Panginoon sa buhay ko. Naway ang aking pananampalataya ay maging isang lugar kung saan nananahan ang Panginoon. Naway maging matabang lupa ang puso ko para lumago ang iyong salita. Naway mamarkahan ang aking mga araw ng maliliit at tahimik na pagtitiwala, mga sandali na pinili kong maniwala, magpuri, at sumunod, kahit na walang pagbabago kaagad. Naway maging tahanan ng pananampalataya ang aking tahanan, kung saan natututong manalangin ang mga bata, kung saan naghahari ang kapayapaan, at kung saan ipinapahayag ang iyong mga pangako sa bawat pintuan at bawat silid. Panginoong Hesus, alam kong darating ang mga unos, na haharapin ko ang mga pagsubok, kahirapan, at sandali ng sakit. Ngunit alam ko rin na ikaw ay mas dakila kaysa anumang bagyo. Ikaw rin ang Diyos na nagsabi sa Isaias 41, versikulo 1-0, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos." Kumakapit ako sa pangakong ito, Panginoon.
Hawak ko ito ng mahigpit kapag umiihip ang hangin at inilapit sa puso ko kapag mahaba ang gabi. Naniniwala ako na inalalayan mo ako, kahit na pakiramdam ko ay nahuhulog na ako. Naniniwala ako na pinalakas mo ako, kahit pagod na ako. Naniniwala ako na ikaw ay nasa trabaho pa rin, kahit na hindi ko pa nakikita. Ama, humihingi ako sa iyo ng lakas ng loob. Lakas ng loob na magpatuloy sa paglalakad sa pamamagitan ng pananampalataya kapag ang landas ay hindi tiyak. Lakas ng loob na magpatuloy sa pagbuo, pagdarasal, pagmamahal, at paghahasik kahit hindi pa dumarating ang ani. Bigyan mo ako ng tiyaga, Panginoon. Bigyan mo ako ng katatagan. Gawin mo akong isang taong hindi madaling sumuko, isang matatag na tulad ng puno ng Jeremias 17, na ang mga ugat ay malalim sa ilog ng iyong espiritu, na ang mga dahon ay nananatiling luntian sa panahon ng tagtuyot at hindi tumitigil sa pamumunga, kahit na sa mahihirap na panahon. Panginoong Hesus, nagpapasalamat ako sa iyo na hindi mo pinababayaan ang mga lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya. Salamat na pinararangalan mo ang mga nagtitiwala sa iyo. Sinasabi ng iyong salita na kung walang pananampalataya ay imposibleng masiyahan ka. Ngunit ang mga masikap na naghahanap sa iyo ay gagantimpalaan. Kaya't, hinahanap kita, Panginoon, hinahanap ko ang iyong presensya higit pa sa mga sagot, ang iyong mukha ay higit pa sa mga solusyon, ang iyong kalooban kaysa sa sarili ko. Naway ang aking buhay ay maging isang buhay na patotoo ng pananampalataya, upang ang iba ay tumingin sa aking kwento at sabihin, ito ay ang Diyos. Naway makita nila ang iyong kapangyarihan, ang iyong biyaya, at ang iyong kabutihan sa aking paglalakad. Salamat, Panginoon, sa iyong pasensya habang natututo akong mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Salamat sa paghawak sa akin kapag nahulog ako, sa pagpapalakas sa akin kapag ako ay mahina, at sa pagpapaligid mo sa akin ng iyong salita, ng iyong espiritu, at ng iyong mga pangako. Pinagpapala kita, Jesus. Pinararangalan kita, mahal kita, at isinusuko ko ang lahat na nasa iyong paanan. Salamat sa pagdinig sa aking panalangin, sa makapangyarihan, mahalaga, at tapat na pangalan ni Jesucristo. Amen. Kung ang panalangin ito ay nagsasalita sa iyong puso, isulat ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. Dalangin ko na ang bawat pagpapalang ipinahayag dito ay matupad sa iyong buhay, sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng isang espesyal na panalangin, ipaalam sa amin sa mga komento. Isang karangalan ang mamagitan para sa iyo. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Jesucristo.